Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Andito naman po ang pobreng Kapampangan. At ayan, meron lang po ako i-share sa inyo about sa pagsakay ng taxi. Kapag nakaka-experience kayo ng ganito guys, yung hindi pa kayo nakakarating ay sinisingil na kayo. Tapos isasakay niya kayo at kalahati lang, hindi na kayo hatid sa paroroonan ninyo. Galit pa siya. So, ito, share ko lamang po sa mga kababayan natin na Pinoy na nagko-commute, na sumasakay sa mga taxi na colorum. Huwag kayo pong sasakay basta-basta dahil maraming mga manloloko na mga alam nyo na. At kagaya niyan yung mga kasamahan ko. Ayan, lumakad kami. <laughs> Dahil nga naniningil kagad siya ng pera. Kaya yun. At naglakad na lang kami at naghintay. Ayun, ayun, galit na galit sila. Ayun. Galit na galit sila. Kaya kayo sa mga Pinoy dyan na sasakay ng taxi na ganyan.
Taxi مشكلة problem.
Aywa.
هو شيء كلام شيل فلوس أول.
Aywa.
لكن أنا أقول لك باي شيل أنا. روح نزل جدة بعدين فلوس. هذا سعودي ممكن ما في كويس.
Aywa, mapi kwes. Ayan.
Okay, مع السلامة، bye bye.
Ayan. Yan mga kasama ko. Pauwi na ako eh. Galing ako sa pinagpuntahan ko. Dahil nga Eid ngayon.
هذا ممكن نزل
At naggala-gala. At shinare ko lamang to para sa mga Pinoy na baka maka-experience kayo ng ganito. Ang hirap guys. Nakakatakot. Baka ibunggo pa kami at hindi na kami talaga sumakay. Ayan. At ito pabalik-balik itong taxi na ito. Nakakatakot. Ibunggo kami at mamatay pa kami. Kaya naglakad-lakad na ako dito sa ano na to. At hintayin natin na may dumating na taxi. Ang init pa naman, no. Nakakatakot yung ano na to. Guys, ayan, share lamang. At baka maka-experience kayo ng ganito na hindi pa kayo nakakarating, sinisingil na kayo. Kailangan na makarating muna kayo, di ba? Dapat kapag nandun ka na, doon ka lang sisingilin. Hindi yung ilang kilometro pa lang, naniningil na. At nagkarga siya kasi ng gas at naniningil siya. Ayan. Pasensya na kayo at ayan, talagang nakakatakot itong nangyari sa akin. At ayokong mangyari ulit sa inyo to. Baka maka-experience kayo ng ganito at ayan. Ha?
شرطة كلام شرطة.
Pen.
Naglalakad-lakad kami, hindi ko alam kung saan kami pupunta nito. Ang layo pa naman ng binabaan namin. Binaba kami dito tapos naniningil na mumersa tong tao na to. Sinusundan kami talaga nitong sasakyan niya na pinapasakay kami pilit. Ayoko sumakay. Dahil nga baka ibangga pa kami niyan. Hirap na guys. Pauwi na ako sa pinanggalingan ko at nagbakasyon ako ng isang araw at ayan. At meron namimilit na isakay kami. At bumaba na ako.
110 بس باقي 110 كانوا جايب 80 اعطيته كملوا 110.
Yan yung namimilit sa akin.
جد
So, lakad-lakad na lang kami.
كلام شرطه يا اخي في باكستاني مع كامري هو.
Ayun, no, namimilit siya pilit na pinapasakay kami. At ang init-init pa naman ito nilalakaran ko. So, share ko lamang ito guys sa mga nagko-commute. Lalo na kapag malayo kayo. At huwag kayong magbibigay kagad ng pera na kapag siningil ka na kailangan ihatid ka muna sa pupuntahan mo bago siya maningil. Hindi pa kami nakakarating. Sinisingil na kami. Naglagay siya ng ano, gas. Ayun yung mga kasama ko. At naglakad-lakad kami napakalayo. Grabe. Ang init pa naman. Share ko lamang to sa mga kababayan natin. At ito nga. At pilit niya kami pinapasakay, pinapabayad. Ayaw namin. Nakakatakot. Ako, ayan na siya. Nakabungguin ako dito. Ayan siya guys. Talaga sinusundan kami nitong sasakyan niya. At naglakad na nga kami ng malayo. Sa susunod, hindi na ako sasakay. Yun nga. Pinapasakay kami na kagad tapos maniningil. Dapat ihatid ka muna dapat sa paroroonan nila, paroroonan namin bago siya maningil.
لا بيطلع باكستاني قاعد يقول لهم الموقف خوي هذا.
Mushkila the driver. He want to pay with me and he like to go in the car, but all people don't like. He want to force to go this car and he want to pay. I don't know how much.
هذا صار خلاص على شغل الليل شرطي.
This car. Mushkila. Ayan. This guy, he want to take all people this car, but all people don't like.
هلا كيف حالك؟ وين جدة. وين نروح؟ اثنين. ها؟ هذا يقول شرطة كلام. شرطة دي هو اللي هذا فلوس كلام جيب. ها؟ هو كلام فلوس جيب. كلام جيب فلوس. أنا كلام ليه تعطي؟
At naglakad-lakad kami dito ng malayo. Ang init pa naman.